3, 2, 1! Happy New Year!
For today's video nga pala mga mare ay samahan nyo kaming maghanda ng aming iluluto para sa medianoche.
Dahil
Dahil mamaya nga ay sama-sama kaming pamilya dito sa side ng aking buyok. Dalawang baboy nga ang kakatayin namin dahil marami-rami nga kaming pamilya dito.
to
Taon-taon nga ay dito namin sineselebrate sa bahay ni na Ate Mai at Kuya Ariel ang New Year.
Kaya
Kaya naman maaga pa nga lang ay kumilos na nga kami dahil kami-kami rin naman ang magluluto at mag-aasikaso dito.
To
Patay kalan nga kami ngayong araw kaya naman maaga ko nga pinapunta dito si Buyok at ang aking mga anak. Abay syempre para hindi na maglulutuan eh. Inuna nga muna naming i-marinade itong aming pang barbecue.
Nilag
Nilagyan na nga namin ito ng iba't ibang mga pampalasa at dalawang balot na asukal para mas masarap. Mas matamis daw kasi dito ay mas masarap mga mare.
Pagkat
Tapos sinagpiga na nga kami ng maraming kalamansi at nilagyan na rin namin ito. Para maiba naman daw ang aming putahe ngayon, ang iluluto nga namin ay binagoongan, kaldereta at ito ngang barbecue.
to Taon
Taon-taon nga itong si Ate Jen at si Ate Inday ang nakatoka sa pagluluto dahil sila nga ang masarap magluto. Sa mga oras na iyan nga ay nagluluto na nga ng batchoy ang Ate Inday dahil yan nga ang aming aalmusalin.
sa Pagkatapos
Tapos naman naming mag-almusal mga mare ay nagayak na nga rin kami dito sa aming magiging venue, dito sa kanilang mini court. Nagawa na nga rin kami ng sandwich para in case nga na may magutom ay may makakain na agad.
Naluto
Naluto na nga ang aming binagoongan at naisangkutsa na rin ang aming kaldereta.
no
Noong niluluto nga ang binagoongan ay napakabango kaya naman napakain nga kami.
maya
Maya-maya pa ay may dumating na ngang nangangaroling ng mga beki.
Kasi Bisaya, man.
At dahil luto na rin naman ang aming binagoongan, inalok na rin namin sila sa pagkain at gutom na gutom nga daw sila at pagod na pagod sa pangangaroling.
Nandito
Dito na nga rin lang sila ay pinagbuhat na nga rin namin sila nitong aming lulutuing kaldereta. At hindi na rin naman sila lugi dahil nakakain at naka 500 nga sila dito sa mansyon.
at
Uy, aba! Ako naman ang natokahan dito sa paggagayat ng sibuyas at alam nyo ba na may kasabihan dito sa amin na kapag umiyak ka daw habang naggagayat ng sibuyas ay salbahe ka daw sa bianan.
ako oh
O ay tingnan nyo naman at hindi man lang nga ako naiyak dyan. Pagkatapos naman ng binagoongan na ito namang kaldereta ang inupakan ni Ate Jen.
Diyos
Diyos ko mga mare, amoy at tingin ko pa nga lang ay talaga namang napakasarap na.
ito
Ito namang sibuyok ay parot parito lamang dito dahil sila nga ang nakatoka sa pag-iihaw ng barbecue.
nagpahinga
Pahinga at naligo nga muna kami sa aming mga bahay at bumalik nga kami ng 5:30. Ito nga suot namin mga mare dahil kailangan nga daw ay nakapula lahat at hindi rin naman namin ito nagamit at nasuot nung Pasko.
Nakaredy
Ready na nga ang lahat at inaantay na lamang naming dumating ang iba pa naming mga kamag-anak dahil ang iba nga daw ay nasa simbahan pa at ang iba nga ay naglalaro pa ng basketball.
Hindi
Hindi pa nga man lang nga nagsisimula itong aming celebration ay nakapagplano na nga agad na sa Pansol naman daw next year.
madilim
Dilim na nga nung mga time na yan at nagtulong-tulong na nga kami sa pagbaba ng mga pagkain. So ito na nga ang lahat ng mga pagkain na nakahanda dito sa aming lamesa.
in inislice
Slice na nga rin namin dyan ang mga pakwan at mga orange dahil nung nakaraang taon nga ay natapos na nga ang taon, nabilog pa rin ang mga prutas.
Naglagay na nga rin ang aking buyok ng ilaw dyan para nga maliwanag kami at pagkatapos ay nagpicture-picture na nga ang bawat pamilya. Inuna nga munang picturean itong magkakapatid at pagkatapos ay pami-pamilya naman. Napakasaya talaga ng bagong taon lalo at kasama mo ang iyong mga pamilya, hani. Anong oras na nga yan mga mare at nagkagutom na nga ang lahat kaya naman napagdesisyonan na nga namin kumain. Kami nga ang nakatoka sa palaro kaya naman sinigurado nga namin na hindi nila makakalimutan ang taong ito.
Kain.
Inuna nga muna namin paglaruin ang mga bata at pagkatapos ay matatanda naman. Napakarami nga naming inihandang palaro dyan kaya enjoy na enjoy talaga ang mga bata. Si Ate Ditit nga nagpalaro ng palarong ito at ang mechanics nga ng game na ito ay kailangan lamang nilang ipasa itong harina gamit ang kanilang nasa bibig. At paramihan nga ng maiipon na harina nasa pinakadulo ng kanilang linya.
At
Ang nagpapasaya naman sa larong ito ay kapag huminga ka nga ay napupunta sa kakampi mo ang lahat ng harina.
ang
Kaya naman katuwaan talaga ang matatanda habang nanonood. At sa huli nga ay grupo ni na Megan at ni na Ate Cassie ang nanalo.
at
Hindi ko na nga nabidyohan ang iba pang game mga mare at kung gusto nyo ngang mapanood ay nakalive nga ito dito sa aking FB page.
hindi
Overall naman ay napakarami nga naming napanalunan dahil ito ang pamilya ko ay napaka-competitive. Gusto ko nga sana sumali mga mare kaso ayaw nga nila akong payagan dahil kami nga doon nakatoka sa palaro.
nagpalaro
Palaro nga lang kami na nagpalaro dyan mga mare para nga hindi antukin ng mga bata at para maabutan nga nila ang New Year. So ayun lang for today's video mga mare at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share.
So year.
Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, Dani.
Yun.
Natin ako po. Naku po. Naku po.
What naman kasi? Ba't ka ba ganyan?
Naku po, palaki ng sugat. Nangyari?
Ano ba nangyari?
Napakalaki ng sugat. Napakalaki. Nahugasan lang.
Patingin nga, patingin.
Nasaktan ka, patingin. Patingin nga, patingin, patingin. Ito oh.
Wala.
Oh, ayan oh.
Kalyo yan, kalyo.
Kanya ba yun? Eh!
Wala bang ano?